Maraming tao ang may maling akala na ang pagtahak patungo sa Enlightenment ay simpleng kaligayahan at kasiyahan. Madalas nilang isinasalamin ito sa imahe ni Buddha, isang nilalang na puno ng kapayapaan at ligaya. Ngunit ang totoo na hindi alam ng lahat, ang tunay na Enlightenment ay nagsisimula sa isang mas malalim na proseso na puno ng hamon. At pinagdaanan rin niya ito. Ang paglalakbay patungo sa Enlightenment ay hindi isang tuwid na landas. Madalas itong nagsisimula sa tinatawag na Dark Night of the Soul. Sa yugtong ito, ang isang tao ay humaharap sa mga malalim na takot, sakit, at mga kasinungalingan na matagal nang nakatago. Ito ang mga sandaling puno ng pagdududa at kawalang katiyakan, kung saan kinakailangan nating suriin ang ating mga paniniwala at ang mga bagay na itinagong natin sa ating sarili. Habang unti-unti nating nahuhubad ang mga pekeng anyo, nagiging mas malinaw ang ating pag-unawa sa katotohanan. Ang proseso ng pag-uusig sa ating sarili at pag-aalis ng mga ilusyon ay hindi madali. Minsan, nagdudulot ito ng sakit at kalungkutan. Ngunit ito rin ang pagkakataon upang makita ang mundo at ang ating sarili sa isang mas tapat na liwanag. Sa pagdaan sa prosesong ito, unti-unti nating natutunan ang tunay na kahulugan ng buhay. Hindi ito nakasalalay sa panlabas na kasiyahan kundi sa pagyakap sa lahat ng aspeto ng ating pagkatao, mga tagumpay, pagkatalo, at ang ating mga kahinaan. Ang pagkilala sa mga ito ay nagdadala ng mas malalim na kamalayan at kapayapaan. Sa huli, ang kaliwanagan ay isang paglalakbay. Ito ay hindi tungkol sa pag-abot sa isang tiyak na estado ng kaligayahan kundi sa pagkakaroon ng tunay na pag-unawa sa ating sarili at sa mundo. Sa pamamagitan ng prosesong ito, natututo tayong tanggapin ang buhay sa kabuuan nito, na may liwanag at kadiliman.